Hello guys, dito tayo sa bundok, ayan oh, nakikita nyo ba yan guys? Yan, hindi amin yan. <laughs> yan dito tayo, maganalakad lakad tayo, alamig oh, sarap, ayan oh, sarap siguro dun pumunta sa ibabaw, oh, no? you know. Yan. kaya malamig. Dito tayo sa Blue Camp, Almaria. Oh, Ayan guys, ito yung service natin, Ford. Ayan o. No? There'll be nothing, yeah. Hello, guys. Thank you for watching, guys.